Mula sa araw na ito ay ako na ang kikilalanin ninyong Kera!
Keratin?
Anong kailangan mo sa amin, Bathaluman?
Mula ngayong malaya ka na, magagawa mo na.
Takpan niyo inyong mga tenga.
Di mapigilang mag-isip na baka sa tagal mahulog ang loob mo sa iba.
Bawal talaga.
Naman kasi kung kailan tapos na ang digmaan, saka naman kailangan mamahinga ni Amihan ng siyam na buwan. At bakit ako nawala ng malay? At masakit ang aking katawan.
Dahil tinamaan ka ng lakas galing sa brilyante ni Danaya.
Warka.